Yukkuri, yukkuri! Ibig sabihin nun, dahan-dahan lang. Oh, nakanguso pa yan. <laughs> Kamukha ni Jackie Chan eh, oh. <laughs> Di ba? Buti nga nagkakaintindihan kami. <laughs> Alam mo yung pakiramdam na yung dati, ikaw lang yung nagpa-practice, di ba? Tapos ngayon, ikaw na yung nagtuturo. <laughs> Nakakatuwa rin naman eh, di ba? Tapos hapon pa yung tinuruan natin. Guys, isang panibagong araw na naman sa inyo. Isang magandang nangyari na naman sa aking ano ngayon, araw. May isang hapon kasi dito, bagong pasok lang sa company namin. Actually, ano siya eh. Ano siya, siya dapat yung amo ni Marlon, yung isa kong kasama. Si paring Marlon. Kaya lang, huminto yung company niya dito sa Japan kasi humi-, ano, mga nagre-, nag-resign yung mga tauhan niya. So ayun, wala natira sa tao niya, siya na lang mag-isa. Kaya tinigil niya na yung company niya. Ano sila, scaffolding. So ayun guys, tapos namasukan sila dito sa amo ko. Kasi yung amo ko dito, si Boss Naoki, is kaibigan siya. Kaya ayun, namasukan siya dito bilang driver, ganun. Driver lang siya kahit ano dito sa company namin, kahit anong trabaho wala siyang alam. So ngayon, inutusan ako ng amo ko, ubusin ko daw yung tubig dito sa may tambakan namin ng lupa kasi umulan dito nung nakaraan, napuno ng tubig. Inuuto, inuutos sa akin. Pero dahil tinanong ko siya kung gusto niya matuto magbako, sabi niya gusto niya. Sabi ko sa kanya, Yumbo, re-, renshu shitai ka? Sabi niya, hi, hi. Oh, kaya siya, sa kanya ko pinagawa. So ayun guys, tignan nyo. Tinuruan ko siya kung paano magyumbo, kung paano niya salukin yung tubig dito. So ayun guys, tignan nyo kung paano niya ginagawa. Ang galing, ang bilis niya matuto. Ngayon lang siya nagbako sa talambuhay niya kasi scaffolding nga kasi yung trabaho niya eh. Ayun siya guys, oh, sinasalok niya yung tubig. Ayan oh. <laughs> Ayan. Dapat ako gagawa niyan eh. Pero gusto niya daw kasi mag-practice eh. Ayan oh, sinasalok niya. Yukkuri, yukkuri! Ibig sabihin nun, dahan-dahan lang. Ayan oh. <laughs> Ayan siya. <laughs> Oh, ayan siya. Ayan. Oh, nakanguso pa yan. Yukkuri, yukkuri! <laughs> Kamukha ni Jackie Chan eh, oh. <laughs>
Wow.
Us. Ayan oh. Ha, di ba? Ayun siya, us. Dahan-dahan lang. Ibig sabihin ng yukkuri, dahan-dahan lang. Ayan oh, guys, ang daming tubig dyan oh. Pag nagtambog ka dyan, siguro mga nasa ano yan, mga nasa four feet ka na, mga ganon, four, four feet to five feet, malalim yan guys. Ayan oh, tambakan namin ng lupa to. Ayun siya. Ayun, binubuhos niya ron sa likod. Ayun, doon niya binubuhos. Para doon umagos sa kabila. May agusan doon. Ayun, lalim. <laughs> Oh. Ayun siya, oh. Dahan-dahan lang, sabi ko sa kanya, dahan-dahan lang, ingat kasi pagka ano, pagka natuto na siya, pwede niya nang bilisan. <laughs> Ayun, oh. Nangangamba siya eh, dahan-dahan siya. Ayan, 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 ayan. Oh, ayan na. Sasalukin niya uli. Ayan, ayan. Oh, ine. Josu, Josu, Josu! Ibig sabihin ng Josu, magaling, magaling. Ayan, oh. <laughs> Nakanguso pa yan, oh. <laughs> Oh, ayun, oh, kamukha ni Jackie Chan. Oh, di ba? Ayun, nasasali niya na ron. <laughs> Mabait naman to si Yamaguchi-san kaya tinuturuan ko siya. O, di ba? Ang galing, no? Nakapagturo pa nga ng bako. <laughs> Ayun. Ayun. Dahan-dahan lang sabi ko sa kanya, eh, no? Kaya dahan-dahan siya. Ganun lang naman talaga sa una, eh. Dahan-dahan lang, di ba? So, pag natuto na, pag natuto na siya, yun, pwede niya nang taasan yung acceleration ng bako. May max kasi yan eh. Nasa ano siya, nasa low siya. Ayun oh. Uy, maraming tubig niyan. <laughs> Pag naubos niya, siguro marunong na siya niyan. <laughs> Wow, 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 wow. <laughs> Boss, say hi! Boss, say hi! Ah, <laughs> ah, di ba? Kaya boss ang tawag ko sa kanya kasi boss din siya. Ano siya, leader din siya dito. Balak nung amo namin magtayo dito ng magtayo din ng ano, company na scaffolding. Kaya balang araw siguro mga next year siguro magiging magiging Tobisang na rin to. Ibig sabihin ng Tobisang, scaffolding. Magkakaroon na rin kami ng scaffolding dito sa company namin. Pinag-iisipan daw nung satyo namin eh. So ayun. <laughs> So ayun guys. O, di ba? Ooh. Ayun oh, whoosh. Ang laki niyang bucket na yan. Bucket nung yumbo na yan. Kasi yung yumbo na yan is one, one thirty-eight P C ata ito. Ayan. <laughs> Ayun siya, nakanguso pa eh, oh.
Wow.
Kamukha ni Jackie Chan eh, oh. <laughs> Boss yan, tamo. Gaganyan-ganyan lang, di ba? Pero boss yan. Maraming pera yan, pero nagtatrabaho pa.
Ganyan dito sa Japan, kahit boss nagtatrabaho. Kahit yung amo ko rito, nagtatrabaho yun. Tignan mo naman yung mga sasakyan ng mga kasama ko rito. Mga ano lang yan, mga, kumbaga sa ano, mga leader, mga foreman sa atin. Pero mga dekotse yan sila. Ang gaganda ng kotse niya, no, mga hybrid. Yung gasoline, electric. Ayan po, di ba? Ilan yung sasakyan dyan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, mga sasakyan nila. Tapos meron pang tatlo doon. Ayun doon. Puro di, puro dekotse yung mga ano namin dito, mga kasama. <laughs> Kami lang mga nakabike. So yun pa, may isa pa ron, no? <laughs> Tapos itong office nung ano namin, kumbaga tambakan ng gamit, office. Tapos ito kasi office eh. Ayun, ayun, ayun. Ayan siya. Dati ako lang yung tinuturuan magbako, ngayon ako na yung nagtuturo, di ba? <laughs> Ayos. Ang magaling doon, hapon pa yung tinuturuan ko. Di ba?
Wow.
Buti nga nagkakaintindihan kami. <laughs> Kahit barok-barok yung paghahapon ko eh. Ayun siya. Pero kasi naman tong hapon na to, naka ano siya eh. Ayan, dumakot na siya, bu-, dumakot naman siya ng lupa. Itong hapon na to, nakakaintindi naman siya kahit barok-barok kasi ma-, mabilis yung pick up niya. Yung ibang hapon, hindi may, hindi nakakaintindi. Pagka barok-barok lang yung ano mo, hindi niya maintindihan. Ayun oh. Oh. Yukuri, yukuri. Ayan na. Lupa naman yung sinandok niya. Wow, galing, magaling, mabilis matuto to. Pangalawang beses ko na itong tinuturuan pero ngayon ko lang siya ibinidyo. Kasi noong nakaraan, medyo busy ako noon kaya hindi ko na i-video. Eh ngayon, talagang hima. Kumbaga sa hima, free time ako ngayon. Kaya na i-video ko siya.
Wow.
So ayun guys. Ang galing, mabilis siya matuto. Dalawang beses pa lang siya tinuturuan. Nakuha niya na agad yung pag paggalaw-galaw nung braso ng bako. Ayan o. Susunod na ituturo ko sa kanya yung kumakayod na ganon, yung ganon o. Yung diretso lang. O, di ba? Ayun o, ang galing niya na o. Sa totoo lang, madali lang naman talaga matuto ng bako. Doon ko pa gusto matuto nung nasa Pilipinas pa ako. Kaya lang, syempre nga, bawal doon, mahigpit. Kung hindi ka operator, hindi ka pwedeng humawak ng bako. Buti nga dito. <laughs> Pwede. Di ba? Dito pa sa Japan ako natuto. <laughs> Grabe, hindi ko naman sinasabing magaling na ako, pero at least, natuto ako, marunong. Magkaiba yung magaling sa marunong. Di ba? So ayun, at least may experience ako kahit papano na marunong talaga ako magbako.
Ayan. <laughs> Oh, Josu na, boss. Kaway-kaway, boss. Say hi! <laughs> Parang Miss Universe eh. Eh, Miss Universe. Oh. Alam mo yung pakiramdam na yung dati, ikaw lang yung nagpa-practice, di ba? Tapos ngayon, ikaw na yung nagtuturo. <laughs> Nakakatuwa rin naman eh, di ba? Tapos hapon pa yung tinuruan natin. So, ayun guys. Tapos itong hapon na to, amo rin to. Di ba? Ayun siya oh. <laughs> Ang galing, ang bilis niya matuto. Parang ako rin eh, joke. <laughs> So ayun guys, kung natuwa kayo sa video na to, hanggang dito na lang kasi mag-aalas singko na, mag-uwi na. So ayun, please pakishare naman tong video na to para makatulong kayo sa aking page. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. At pakipollow na rin yung ating page. Maraming maraming salamat para makatulong kayo sa Japayuki Boys. So ayun, bye, Jane, kita-kits sa next video. Salamat!